Ito na mga karaki, magpiprito tayo ng isda. Hiwain muna natin pagkatapos lagyan natin ng harina o flour, tapos iprito natin ang isda. Ayan na mga karaki, panoorin nyo ang video hanggang sa dulo. Ayan na mga karaki, tapos na natin lalagyan ng harina ang isda at ngayon mag-umpisa na tayo magprito. Ayan na mga karaki, luto na ang ating pritong isda o fried fish. Ayan, wow, delicious. Hanggang dito na lang ang aking video mga karaki. Bye-bye. Ingat.